Alright, nagbabalik po ulit ang Bogsy's Food and Adventure. Ngayon po ay maggagawa po si Bogs ng lumpiang gulay, veggie. Ngayon, naggigisa na po siya ng sibuyas, bawang, and then hanggang sa mag golden brown. Good morning po sa lahat sa Canada at good evening sa Philippines. Sana po ay nasa mabuti kayong mga kalagayan. Very simple lang po itong vegetable vegetarian spring roll. Ang isasahog lang po ni Bogs is tofu. Ngayon, sinunod na po niya yung carrots. Yung medyo matagal pong lumambot. Saute-saute lang po. And then, sumunod naman po yung bitsuela sa atin sa Pilipinas. Beans po dito.
Green beans.
Green beans, yeah. Halo, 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 halo. For me, I like the vegetable like half cooked. Para hindi masyadong mushy. And then, dinagdagan niya lang po ng konting water para maluto po yung gulay.
Ihuli na po na lang niya itong cabbage and then itong bean sprouts. Ganyan lang po. Saute-saute. And it's up to you kung gusto niyo ng shrimp. You can put shrimp or pork, chicken. But right now, kasi meron tayong gagawing spring roll. So, it's already meat. Kaya nag-decide kami na vegetarian spring roll naman itong gulay. Wala pa po siyang nilalagay na any seasoning dyan. Isinisimmer lang po niya yung mga gulay. And then, just add the cabbage. Isang kalyasin munang gulay. And then earlier, nag-fried na po kami ng sweet potato and then tofu. Yummy.